Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 3 ng Marso 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:33 na ng umaga. Araw po ng Lunes at nais ko po mag-vlog patungkol dito sa yung sinabi ko kahapon na ito si George Erwin Garcia ay gustong kasuhan yung si Atty Harold Respicio ng Reyna Mercedes Isabela na kumakandidatong Vice Mayor dyan sa Reyna Mercedes ng Isabela. Ngayon ay chinicheck niya kasi yung demonstration ng Comelec ay hindi nila masagot yung katanungan, ay nagsuggest siya. Nagsuggest po ito si Atty Harold Respicio na dapat para maiwasan ang hacking, hindi muna ikabit yung vote counting machine sa internet. Yan ang suggestion niya. Kasi nga vulnerable po sa hacking kung nakakabit. Kahit naman na ordinaryo na tao na gumagamit ng internet, ay naiintindihan po yan at papayag dyan sa suggestion niya na ang isang computer habang nakakabit yan ay vulnerable po yan sa hacking. Pero kung hindi nakakabit o patay, ay hindi vulnerable. Opo. Lahat po papayag dyan yung suggestion na yan. Ngayon, ang katanungan ko ay bakit dahil doon sa suggestion na yan na huwag munang ikabit ang vote counting machine sa internet habang hindi pa nabilang lahat, habang hindi pa naiimprinta yung resulta, huwag munang ikabit. Yun po ang suggestion niya. Ay bakit biglang nagalit ito si George Erwin Garcia at gusto siyang tanggalan ng lisensya ng as a lawyer, lawyer CPA po ito. At IT expert. CPA muna, na-assign siya sa banking, yung ang trabaho niya ay yung humahanap ng mga fraud, yung ganyan, mga hacking siguro. Kaya naging expert siya, IT expert. Kaya yan ang trabaho niya. Ay ngayon ay nagsuggest siya ay na para maiwasan ang hacking, ay <laughs> yun nga, huwag mo nang ikabit. Ay biglang nagalit ito si George Erwin Garcia. Wala naman po masama doon. Doon sa huwag mo munang ikabit yung computer mo sa internet, o ang ibig sabihin ng internet, public. Huwag mo munang ikabit sa public, at kung magagamit mo naman yan na pansarili mo, ay gamitin mo. O, ngayon kung isisend mo na yung message, kung nabilang na, doon mo na lang isend. Ay ang pag-send naman, ang dali lang yan eh. Pagkabit mo, isend mo na lang. Wala pa sigurong kwan yan eh. 15 minutes eh, kung nakaready na lahat eh. So, maiiwasan yung pag-hack. Yun ang sinabi niya. Opo. Ang title ko po ngayon ay Atty Harold Respicio ng Reyna Mercedes Isabela gustong ipadisbar ni George Erwin Garcia. Ay bakit? Di ba? Yan ang katanungan dyan. O, bakit galit si George Erwin Garcia? Patunay ba ito na may balak silang dayain? O may balak silang dayaan? Yan po eh. O, pero bago po ako magtuloy-tuloy, iparinig ko lang po muna ha. Iparinig ko lang po muna yung sinasabi ko.
Nakita. Pero ang anunsyo ninyo sa media, cyber libel. Pero ang sabi ni Attorney Respicio, parang ang alam niya yung violation of Article 1, yung spreading of false news, fake news. Yan ang ano. So anong fake news diyan? Ang ginawa ni Attorney Respicio, bata pa tong abogado, gwapo. Oh, tumatakbong vice mayor sa Reyna Mercedes, Isabela. Iboto niyo nga ito. Magaling na bata to. Asset ito ng Reyna Mercedes. So, sinasabi niya lang, i-demonstrate niya na delikado ang computer.
So, ang sinasabi niya, hindi lamang VCM na pinagawa sa Miru. Ang sinasabi niya, lahat ng klaseng computer ay delikado. So, yan ang sinasabi niya. So, ngayon, pinost niya sa page sa kwanyo, sa online, hindi ko alam kung sa Facebook, Facebook ata. Nung pinost niya sa Facebook, aba, pinatanggal ni Garcia sa Facebook, tinanggal din. At kinasuhan siya ni Garcia ng, hindi ko alam, cyber libel ang naririnig namin sa balita eh. Ang pumirma pa nga para sa Comelec, yung kaklase ko sa pamantasan ng Lungsod ng Maynila, na si John Rex Laudiangco. Siya ang spokesman ng Comelec. Oh, bilib ako sa classmate kong galing eh. Biro mo, spokesman ka, one of the highest officials of the Comelec na abot mo. Oh, no other PLM graduates have ever done that, no? You have achieved so much. Anyway, let's go back to Attorney Respicio. Ito pong sinabi niya, matapos na siyang kasuhan ni Erwin Garcia, sabi ni Erwin Garcia, patanggalan siya ng lisensya bilang abogado at patanggalan siya ng lisensya bilang CPA kasi certified public accountant naman siya. So, ngayon, ito naman si Attorney Respicio, confident na confident sa kanyang sinasabi. Sabi, alam niya, expert ako sa IT. Naging expert siya sa IT bago pa siya maging abogado. Dati, siya ay CPA, nakapagtrabaho siya siyang pinakamagaling na audit company or accounting company sa buong mundo. Deloitte, yung tinawag niya Deloitte. So diyan, inassign siya sa IT department noon. Kaya alam niya ang diskarte. Ito, pakinggan natin ang kwento ni Attorney Respicio. Oh, sikat na ngayon mga taga-Isabela, kahit na sabihin natin na sumikat kayo dahil sa tulay na sira, <laughs> itong isang inyong anak ng Isabela, pakinggan nyo. Pero tika muna, ayan. Ayan, siguro pumasok na, no? Palakihin ko lang muna yung... Ayan, yan ang sinabi niya. Pero bago niyan siguro, oh, yan.
Automated counting machines, pwedeng ma-hack. What? Alright, kinasuhan ako ng COMELEC dahil sa isang video kung saan pinag-uusapan ko yung kahinaan ng automated counting machines or ACM At pwede ba silang mahack? Ito po si Attorney Harold Respicio at kinasuhan ako ng COMELEC at ipapadisbar din daw nila ako at tatanggalin din daw yung lisensya ko bilang CPA mula sa PRC. Wow! Nakakatakot, <laughs> alright? Yung video na yon na sinasabi nila ay pinatanggal na nila mula sa Facebook. So, hindi nyo ma-access. So, pag-uusapan natin ngayong araw na ito kung ano yung laman ng video na iyon. Alright. Ako bilang abogado, ay isa rin akong IT expert kasi bago ako naging abogado ay isa akong CPA. Nagtrabaho ako sa Deloitte, ang number one auditing firm sa buong mundo. At ang expertise ko was Information Systems Audit. Kaya alam ko ang lahat ng mga bagay na yan. Marunong akong mag-code at marunong akong mag-hack. Ang trabaho ko before was tignan yung mga kahinaan ng mga computer systems at sasabihin ko, "Uy, pwedeng i-hack ito, baka gusto mong ayusin." Actually, dun sa video na yon, sinabi ko lang na, "Oy, Comelec, merong kahinaan itong automated counting machines, baka gusto ninyong ayusin." So, Attorney Harold Respicio, ano ba yung sinasabi mong kahinaan doon sa video na yon? Ang sinabi ko was, sabi ko, kapag connected yung ACM sa internet, bago mag-print ng election return, pwedeng ma-hack yung makina at madaya ang eleksyon. <laughs> Wow, Attorney Harold Respicio, please explain. Ano ba ang proseso ng pagboboto gamit ang automated counting machine? So ito po yung proseso. Ayon sa rules na inilabas ng COMELEC, yung automated counting machines ay nasa presinto on the day of elections. Yung automated counting machine na yon ay connected sa internet the whole day. At kapag boboto ka, ilalagay mo yung boto mo doon at bibilangin ng makina lahat ng boto. Pero yung pagbilang ng makina, para siyang nag score ng basketball. Habang bumoboto ang mga tao, merong running score. Pero hindi katulad ng basketball, yung score doon sa loob ng voting machine na yon, hindi mo nakikita. Walang nakakakita. At makikita lamang yung final score pagkatapos na ng pagboto matapos ang alas 7 ng gabi on election day. At lalabas yung information na yon sa pamamagitan ng pagprint ng election return. Tapos, yung makina, ipapadala niya yung result sa servers ng COMELEC at yun yung official na returns ng election. Ang concern ko was, kapag konektado sa internet yung makina bago mag-print ng election return at corrupted yung source code ng makina, pwedeng ma-hack ng isang hacker yung makina at dadayain yung lalabas na final score doon sa election returns at madadaya yung resulta ng eleksyon. Yun po ang puntos ko doon sa video na iyon. So, Attorney Harold Respicio, bakit pwede bang mabago yung source code ng isang makina? Well, ang binanggit ko doon sa video was, pwede on principle basta may physical access ka sa makina. Bilang eksperto sa IT, ikaw din, kapag bumibili ka ng gadget mo doon sa Green Hills, di ba? Kapag nakaw yung cellphone na yon or nakaw yung laptop, pagdadalhin mo doon, babaguhin na nila yung source code ng computer na yon, kahit may password pa yung device na yon. Kasi ang basic principle ng information system security is basta may physical access sa device, ang isang masamang tao at gusto niyang baguhin yung source code ng makina na yon, pwede mong mabago yung source code ng makina na yon. So, on principle, ang mga makina ng pagboto, basta merong access ang tao dyan, pwedeng mabago yung source code. Ngayon, ang diniscuss ko doon sa video was, o sige, sinesecure nga ng COMELEC lahat ng makina na iyon. Actually, meron bang opening, ang sinabi ko sa video is, meron bang opening or instance na baka hindi nakatingin yung gwardiya na merong bad actor doon at baguhin niya yung source code? Kayo na lang ang humusga, di ba? So mahirap iwasan yun kasi kahit gaano ka pa ka-stricto sa pagbantay ng makina, kahit konting sandali lamang na merong access ang masamang tao doon sa makina, halimbawa, galing sa loob ng gobyerno, kung gusto nilang dayain yung eleksyon, pwede nilang dayain yung eleksyon. Yun yung binanggit ko doon sa video na iyon. Ngayon, hindi mo maiiwasan yung bagay na iyon. Kaya ang alternatibo mong solusyon dyan ay kapag nagtanim sila ng masamang code, source code doon sa makina at may opening sa hacker, pwedeng i-hack. Dapat ang gawin mo, during election day, huwag mo siyang i-connect sa internet. Kasi kahit corrupted yung source code doon, kahit ano pa ang gawin ng hacker, hindi niya maa-access yung device. Therefore, hindi niya mababago yung score. And kapag hindi niya nabago yung score, ang lalabas na score ay yung tamang score sa makina at walang magagawa yung makina. Once i-connect mo na siya sa internet later at ipadala mo yung results sa server ng COMELEC, hindi mahirap nang dayahin yun kasi may kopya na lahat ng watcher ng totoong resulta ng eleksyon. Yun yung binabanggit ko na pwedeng opening doon sa video na iyon. Doon sa video na iyon, naging detailed ako sa pag-discuss ng teorya ng computer securities at paano i-take advantage yung kahit
Oh, ayan po ano, napakinggan na natin ay mahaba na. Ikuan ko na muna ano.
Napakinggan nyo na po yung suggestion niya na wag mo nang ikonekta, wag mo nang ikabit yung vote counting machine sa internet. Ikakabit lang kung nabilang na lahat at may resulta na at mayroon na mga kopya yung mga canvasser. Oh. Anong masama doon? Wala pong masama doon. At kung gumagamit ka ng internet, sabi ko nga, naintindihan mo yan. Kasi habang nakakabit yung machine mo doon sa internet at buhay yan, ay yun nga, vulnerable yan sa mapapasukan ng, yung iniiwasan natin dyan, hindi ba pumapasok yung kwan eh, yung mga virus? <laughs> Opo, para bibili ka ng antivirus. Ganun yan eh. Para maintindihan nyo po, ano? So, wala po masama doon. Pero bakit nagalit si GEORGE ERWIN GARCIA? Ngayon, ito yan, ano? Kung maalala nyo po, noong 2019, at paulit-ulit na lang po ako dito, no? Pinatay po nila ang transparency server na kung saan doon nakikita ang resulta ng eleksyon. Wala tayong nakikita ng 7 hours. Pinatay po nila eh. O, ayan, naging senador na sila Bong Go, hindi ba? O, bigla na lang, naging senador, hindi ba? Nung binuhay nila, o ito na kanilang mga resulta. O, hindi ba? Pero ay wala tayong magagawa doon kasi nga ay presidente si Digong eh. Hindi ba? O, halos 1 week po na nanahimik si Digong noon. Tahimik siya. O, after 1 week, nagsalita siya, basta kanya parehas lang ang resulta. Sabi niya eh, parehas lang daw yung PPCRV at saka yung sa COMELEC. Walang problema, sabi niya, ay okay na, padaanin na natin yung kasi nga ay palagay ko sila ang nagpatay nun eh. Pagdating ngayon dito sa 2022 election po, ay ang nangyari po dyan ay yung nagpadala naman ng boto doon sa COMELEC server ay local sa kanila, yung computer o nakakonekta sa kanila o private doon sa kanila. 51% po ng boto, yun lang ang nagpadala. Yung iisang machine na yan. O. Ay di, kwan din yan, internal din yan, hindi ba? O, sila-sila rin, hindi ba? Dinaya talaga nila. At saka hindi mananalo talaga ang oposisyon dyan. Kasi nga 51% ng boto eh. Ang nagpadala lang ay yung Yung isang computer na na-identify na 192.168.0.2. Ibig sabihin niyan ay locally connected siya o naka-wire doon sa Comelec server. Ayan po. Ngayon, ito ngayon dinidiscuss ngayon ni Atty Harold Respicio ay tama ito. Hindi ba? Tama ito. Huwag mo nang ikonekta. Hindi ba? Habang kung pwede yun ay bibilang. Pero yan ay ang iniisip ko dyan, pwede pa rin nilang dayain yung vote counting machine mismo. Kaya lang mahihirapan sila kasi ay kung 100,000 yan, adi 100,000 vote counting machine ang aayusin nila. <laughs> Hindi ba? O, ganun yon. At yun nga, kung may hacker na sa pagka-describe niya, mayroon din silang kakutsaba doon sa machine mismo. May kakutsaba sila. May hacker na intruder yun eh, external yun eh. Pero makaka-access siya dahil alam niya yung code. Ganun yan. O alam niya yung password siguro. Ganun yan. Para maiwasan yan, sabi niya, sa pagkaintindi ko po ha, para maiwasan yan, kahit na mayroon silang kakutsaba doon sa vote counting machine, ay mahirapan sila kasi hindi pa nakakonekta. Whereas kung nakababad na yan ng 8 hours, ay andali po eh. Nakababad na siya sa internet. Yun po ang sinasabi ni attorney. Na tama naman, hindi ba? O, ayan po, hindi ba? Kaya nga kako ay i-expose po natin yung ganyan. Opo, i-expose po natin. Pero mahaba na, pasalamatan ko lang po muna itong kwan bago ko ibigay <laughs> yung Bible verse, ano. Yung mga sumusubaybay po sa atin, salamat po sa inyong lahat. Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querticue, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduardo, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luis Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Saan na tayo? Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintac, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. Ayan po ano. So, ang gagawin ni George Erwin Garcia, yung commissioner <laughs> ng Comelec, ay parurusahan niya ito, si Harold. Opo, ay yan po ang tatalakay natin. O gagantihan niya. Ay wala namang masama dun sa suggestion eh, kasi lahat tayo ayaw natin na may dayaan. Hindi ba? Ayaw natin yan. Ay bakit ganyan si George Erwin Garcia, hindi ba? Ito po ang masasabi ko dyan, ano? Kung sakali man na ipadisbar niya, o kung sakali man na patanggal yung CPA, o kaya tanggalin siya doon sa kandidasi niya sa Vice Mayor, ay <laughs> ito po ang kwan, ano? 1 Peter 3:19, for it is better if it is the will of God to suffer for doing good than for doing evil. Yan po ang kasagutan ko dyan. Mas maganda na ang nagsasuffer ka dahil ikaw ay gumagawa ng mabuti.
Opo. Yun po ang rather than you suffer because you are doing evil. Mas maganda na po yun, yung gumagawa ka ng mabuti, kahit na ikaw ay, ano ba yun? It is better if it is the will of God to suffer, ano? To suffer. Ayan po, ano? For Christ Himself also suffer once for sins. Hindi ba? O, si Jesus Christ nga eh, wala naman siyang kasalanan eh. O, no, no deceit was found in his mouth, pero nagsuffer siya. O, for just and for the unjust, that He might bring us to Christ, to God, hindi ba? Para madala niya tayo sa Panginoon, maibalik niya tayo. Kasi nga, naligaw tayo eh. <laughs> O naging suwail tayo. O, para maibalik niya tayo, mai-reconcile nga eh. O, being put to death in His place yan eh, or in the place, but made alive by the Spirit. Ito po ang pangalawang verse, ano, how it is, 1 Peter chapter 2 verse 20, how it is for your credit, or how it is to your credit if you are beaten for doing wrong and you endure it. But if you suffer for doing good and you endure it, this is commendable before God. Hindi ba? Commendable yun eh. Kung nagsasuffer ka dahil ikaw ay gumagawa ng mabuti, ay commendable sa Diyos po. O, ayan, hindi ba? O, George Erwin Garcia, makinig ka. <laughs> Hindi ba? Bakit mo ididemanda yan? Ay nagsasuggest po lang yan dahil nga IT expert po yan. O, marunong yan. O, bakit ididisbar mo? O, Matthew 5:10, blessed are those who are persecuted for righteousness' sake. Ayan, blessed nga eh. Bless yung tao na pinipersecute dahil nga sa gumagawa siya ng mabuti. For theirs is the kingdom of heaven. Yan po ang nakasulat. Oh. Commendable po sa Diyos yun. Yung gumagawa ka ng mabuti and then you suffer and then you endure it. Oh, George Erwin Garcia, makinig ka, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon na sa ating pakikinig po ay may napupulot tayo.
Na wisdom na nanggagaling po sa Kanya o sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. At kung pwede ay i-share po natin ito para yung, alam niyo po mga kababayan, ang problema talaga natin ay ang eleksyon. Yan ang problema natin. Ah, kaya nga yung mga pinabili lang ng suka, eh, malalakas ang loob kumandidato eh. Opo, dahil nga dyan eh, kaya nila kasi nadayain yan eh. Kasi nga hindi nagagamit yung mata. Although na hindi pa rin ako kumbinsido dito, kasi nga ang nilalakad ko talaga ay manual na. Manual ang pagbilang ng boto. Kasi hindi ka makapag-testify eh kung hindi mo talaga binilang eh. Kasi sa mag-testify ka, halimbawa, sasabihin mo na may dayaan, nabilang mo ba o nakita mo ba? Eh, hindi ka mapag-testify kasi ang bumilang pa rin ay yung machine. <laughs> Di ba? Kaya kasi nilang lukuhin yung machine. Opo, sa machine pa lang, pwede nilang lukuhin yan. Halimbawa, for every tatlong bumoto, ay isa yung ilalagay yung pangalan na ganito, automatic. O, adi panalo na yun, ganun po yun eh. O sige po, ano, at muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.